So, what's up mga kaagri? Ikaw ba ay nagbi-breed ngayon ng mga manok at manok panabong? So, ito po ang recommended ko sa inyong ipakain sa inyong mga manok na binibreed. B-MEG Integra 4000. Ito po ay merong immunoboosters, probiotics, plus organic selenium. At isa pa pong maganda sa B-MEG Integra 4000 ay meron po itong embryo developer. So, ibig sabihin po, mataas ang hatching rate at malulusog ang mga mapoproduce na sisiw. Sa pagbibigay naman po, kapag po ang ating mga manok ay mga heritage breeds, so ang ibigay po natin is 110 grams to 120 grams. Pero kapag naman po panabong, game fowl ang inyong binibreed, so magbigay lang po tayo ng 80 grams. So 80 grams to 100 grams. Pero po mas maganda kung 80 grams lang para po hindi magkasapola yung mga manok. At napakaganda po kasi ito, balancing nutrition, kaya po hindi nagkakasapola yung mga manok. So meron po ditong takalan. Ayan, meron ako ditong takalan na ginagamit. So ito po. So 1 half cup. So ayan po, ang ganyang nakalagay po is 80 grams po yan. So kinilo ko po yan. So mas maganda po yung ganitong may takalan tayo. So na-order naman po to sa Orange app. So pwede po kayo mag-order para po hindi masobra o hindi makulangan yung ating manok. At ang ating Integra 4000 po, inahaluan ko lang ng crack corn kasi kailangan naman po yan ng ating mga manok. So ito po yung ginagawa ko para hindi magkasapola yung aking binibreed dito na pure SBR. So ipapakita ko po mamaya at ibibigay natin itong feeds na to. So ayan mga kaagri, so ito po yung sinasabi ko sa inyong pure na SBR. So ayan, binigay ko na po yung ating Integra 4000 sa kanya. So ayan po. At napakaganda po niyan. So yung buntot niya. So ayan po. So ayan po, wala pa akong broodcock kasi nagtatry pala ako mag-breed ng mga game fowl. So ang ginagawa ko po, nagpapasampa ako dun sa tito namin. So meron po siyang pure na SBR doon po sa ANJ Backyard Game Farm. So nakikipagpasampa po ako nito. So hopefully, so meron na po siyang naipon na anim na itlog. So sana po may mapisa tayo para makakuha tayo ng pure na SBR. Then makapag-acquire pa tayo ng ibang mga lines para po makapag-produce din tayo ng mga game fowls. So, ayun, ano masasabi nyo guys dito sa ating SBR na brood hen? So ayan po. Comment nyo naman po sa baba at kung ano pa po yung magandang i-cross sa mga SBR na hens. So ayan po. Solid. So ayun lamang po and happy farming. So kung gusto pong magpa-deliver ng Integra 4000 para sa inyong breeding, so pwede po kayong i-assist, mag-chat lang po sa akin or mag-PM. So tutulungan ko po kayo, especially po dito sa Bicol, pwede ko po kayong matulungan. So and mga kaagri, huwag po natin kalimutang mag-heart, follow, share, and subscribe. Thank you for watching!